Go. Magandang araw, kabataang Alabelians. Ako si Divine Carpentero at ngayon sisilipin natin ang dalawang malaking events na kasalukuyang nangyayari sa loob ng ating paaralan. Ang MATATAG Curriculum Demo Teaching at launching ng IRead Reading Inventory Program ng Alabel National High School. Tara na! Sinimulan noong twenty fifteen, ang IRead ay mula sa inisyatibo ng nagbabalik na reading coordinator ng A N H S na si Ma'am Marnie Bassett. Inaasahan na tutugon ito sa pangangailangan ng mahigit kumulang dalawang daang mag-aaral na napag-alamang hindi pa gaanong marunong magbasa batay sa talang ginawa ng mga guro sa A N H S. Katuwang ng IRead ang mga magulang sa paggabay sa kanilang mga mag-aaral sa lubusang pag-unlad ng kanilang kakayahan sa pagbasa.
Ang ako ang matabang diri sa IRead project, um, paningkamutan jud nako nga ma matudluan, masuportahan nako akong mga akong anak, mga anak nga matudluan sila og basa, magahinan sila og daghang panahon para sa ilang pag-eskwela.
Sinelyuhan ng mga magulang ang kanilang suporta sa pamamagitan ng pagpirma ng Pledge of Commitment. Sa kabilang dako, kasabay ng launching ng IRead Project ay ang pagbisita ng mga kawani mula sa Division at Regional Offices ng Department of Education sa pangunguna ni Sir Gilbert Barrera, DepEd twelve Chief Education Supervisor, at Ma'am Donna Panes, C I D Chief ng DepEd Sarangani. Layo ng pagbisitang ito ang pilot implementation ng MATATAG curriculum.
Ating MATATAG curriculum na kung saan uh, simula uh, next week, uh, Monday, September twenty-five, magsisimula po yung pilot implementation natin. Okay. Ang ibig sabihin ng pilot implementation, titingnan natin paano pa ba natin mapaganda, matingnan baka merong mga gaps na kailangang i-improve pa bago yung full implementation niya next school year twenty twenty-three, ano, twenty twenty-four, twenty twenty-five.
Namangha rin si Sir Gilbert Barrera sa mga napansin sa kanyang pagdalaw sa A N H S.
Nakita ko kanina, ang saya-saya nyo, ano, nag-i-enjoy kayo sa labas. Ganun dapat yung pag-aaral, masaya tayo because we learn best when we enjoy learning. So dapat masaya.
At yun ang huling kaganapan dito sa Alabel National High School. Manatiling updated sa mga events sa ating paaralan sa pamamagitan ng pag-like sa ating F B page at YouTube channel na Alay Dunong Production. Muli, ako si Divine Carpentero, nagbabalita para sa Alay Dunong Production.